Ayan, balikan ko po yung aking linuluto mga amiga. Ayan, salamat po sa Diyos, nakatapos na rin ako maglinis sa loob. Tapos na ako makapag nagmap. Balikan ko yung aking linuluto at malambot na po siya mga amiga. Ayan, malambot na siya. Yung karne. Lalagay ko na po yung ano, lagay ko muna tong ano, cubes. Yung beef mga amiga. Ilagay ko na yan. Tapos, ilagay ko na rin tong gulay. Unahin ko muna tong patatas saka sayote. Ayan. Huli na po tong repolyo tsaka pichay mga amiga. Tapos, titimplahan ko na siya ng patis para ano, kunti lang muna, dagdagan ko na lang mamaya pag ano, pagka malambot na yung ano, yung sayote tsaka patatas. Ayan. Takpan ko muna, tapos balikan ko yan mamaya. Pag malambot na, tsaka ko na anuhin, ayusin. Ayan. Yan po ang aking ano ngayon mga amiga. Yung aking, ayan, ayusin ko muna tong aking ano. Ayan. Yan ang aking, babalikan ko siya para yung gulay mamaya pag malambot na. Ayan, malambot na po yata yung ano, yung, ayan, malambot na po yung sayote mga amiga. Ah, lagay ko na po yung repolyo. Lagay ko na po yung repolyo. Tapos, tikman ko ulit kung ano, dahil yung nilagay kong patis kanina, medyo ano, tikman ko muna para dagdagan ko na lang. Mm. Kunti na lang po mga amiga. Lagyan ko na lang ng konting ano, konting patis. Kasi ilalagay pa ako ng ano. Yan. Ayan po. Okay na ang timpla. Okay na po. Lagay ko na lang yung pichay. Lagay ko na lang yung pichay para ano na.
Ayan. Para sabay na silang ano, sabay na silang, sabay ko ng takpan. Ayan. Yan. Ayan lang po. Marami pong salamat sa panunood. Ayan. Sabay ko tatakpan na. Yun lang. Ah, yan lang po. Yun ang aking linuto ngayong um, para sa tanghalian po. Linagang, ano, linagang baka. Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood.